Eh, panis. So, heck yeah. Huli ka. Eh, panis. Heck yeah, Naruto. Eh, Naruto. Nice. May isa pa. Akala ko hindi na makukuha. Nag-slide papunta dun sa prize shoot. Ano si Zoro? Eh, hindi ko na videoan eh. Nag-slide siya dito eh. Gumanon eh. Pasok dito. Zoro. Ang galing. Ayun.
Swak na yan. Sigurado.
Uy! Yes! <laughs> Sino to? Ay, hindi ko kilala. Sino na naman to? Anong pangalan?